Okay guys, mayroon akong nabili ditong mini projector. Bubuksan natin ito at testingan natin. Tagal ko na itong hinahanap ito, mula 2018 pa. Doon nagbiyahe kami ng Myanmar, Malaysia, napakamahal. Aabot pa doon dati ng 500, pero dito sa China, 100 plus lang ito. Mini projector, pocket lang siya, parang power bank lang. Mas maliit pa nga sa power bank siguro. Yan o. Mayroon na siyang 4K. 4K Ultra HD na siya oh. At ngayon susubukan din natin ngayon katapos natin ng unboxing. Buksan natin. Ito na siya guys oh. Guys, so parang power bank lang kalaki. Tingnan na naman oh. Parang power bank lang kalaki. Yan, meron na siyang saksakan ng USB. Dalawang USB. Tsaka ano, yung HD in at saka yung HD out. Yan, HD in pala ito. Kung isaksak mo sa computer. Tingnan na. Oh, mayroon siyang manual. Manual. Yan. Ito yung mga accessories niya guys na libre. Ayun. Ito yung pang HD in guys oh. Yung isaksak mo siya sa laptop or sa TV. Yan oh. Ito yung cable niya. Oh, mayroon siyang stand guys oh. Mayroon siyang stand. Yan. Mayroon ding remote. Yan oh. Guys, pwede na pala i-remote. Siya. Ayan. Charger. Ah, ito yung charger niya. Charger. Ito yung mga kasama niya. Charger. Oh, mayroon pa siyang pouch guys oh. Pouch. Lagayan niya. Pwede ito ilagay. Subukan natin ito ngayon. Kabit natin tong stand niya. Stand dito guys oh. Naka-scroll lang yung stand.
Yun. Yan guys, oh. Parang kabayo. <laughs> Guys, ang ganda ng stand, di ba? Oh. Tingnan natin ang remote. Walang battery. Yun lang ang hindi libre, battery. Itong charger niya. Kuha tayo ng battery. Saksak natin. Yan guys. Ready na guys. Meron din akong USB para yung ipag-testing natin ngayon sa ating mini projector. Yan. Saksak na natin to para i-testing natin. Ito yung power guys. So power. Yan. On. Kita nyo yung telon na. Naka-ready na yung telon natin na puti. Ayun guys, naka-on na. I-set up muna natin. I-set up natin. Yan. Yan guys. Yan, malinaw guys, oh. Maliwanag pa yan, pero malinaw na, oh. Yan, oh. Yan guys, tingnan nyo guys. Pagpatayin natin yung ilaw, masyado pang lilinaw yan. Ngayon, ito yung remote natin. Pwede din to i-touchscreen guys, oh. Touchscreen, oh. Tingnan nyo, ha. Touchscreen natin. Arrow, up and down, okay sa gitna, oh. Oh. Tingnan nyo, oh. Up, down, left, right. Oh, pwede siya. Tapos okay. Diyan, okay. Yan, oh, nagbukas. Itong remote, gagana din to guys. Oh, tingnan mo. Kahit doon ka nakatutok, pwede rin dito. Kahit saan doon itutok, oh. Yan, oh. Right, left, left, up. Yan, oh. I-connect muna natin yung Bluetooth. Ito yung Bluetooth niya. Dito sa settings. Yan. Sa settings yung Bluetooth makikita. Ayan, oh. Bluetooth. Connected na siya. Yung mini speaker natin.
Tapos, back natin. Punta tayo sa file natin. File, yan, file browser. Yan, OTG natin. Buksan natin. Yan, hanapin natin yung ipapalabas natin. Down, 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 down. Dami akong nagawa ng video kasi. Yan, na nakasave. Dito yung kuha ng drone shot natin guys, yung ipapalabas natin para hindi tayo ma-restrict o ma-copyright claim. Kaya yung video ko na lang ipapalabas natin. DJMP. Patayin natin ang ilaw para malalaman natin ha, kung gaano kaliwanag. Ito na guys, ang liwanag oh, di ba? Ipi-play natin yung video, susubukan natin. Lakas yung volume, babaan natin yung volume. Yan ang volume oh. Pwede up, down. Yan oh. Yan na guys, yung video ko yan guys na ginawa. Yung sa drone namin. Yung pag-adjust nito, doon ka sa 3 dot, oh, tingnan mo. Punta ka doon sa 3 dot. Pag-adjust ng screen natin. Yan. Tapos yung sign na TV. Yan. Yun oh. Full screen. May normal, full screen, 4x3, 16:9, original. Ayun na nga guys, napanood na natin kung gaano ito kalinaw guys. Oh. Ito yun oh. Ito yung USB ko. Pwede rin yung hard drive. Pwede hard drive, naka-Bluetooth, tsaka HD in, yan oh. May HD in outlet siya oh. May stand kasama. At saka ito, kung wala kang remote, dito oh, touchscreen lang siya, soft touch lang. Soft touch lang talaga oh. Yan oh. Back, arrow, up, down, okay. Volume. Mag-adjust ka, kung gusto mong lumaki pa yan, ipalayo mo to konti doon sa dingding. Kung gusto mong masyadong lalaki pa, i-atras mo. Ito ang i-adjust mo. Ilapit or ilayo. Ito ang ano dito. Tapos, doon sa screen may ano ka doon, may adjustan ka rin na full, original, 4x3, 16:9, ganun lang.
Napakaganda nito guys. Tagal ko na ito hinanap. Ngayon ko lang. Kasi ayaw ko na magdala ng laptop kasi dito sa atin sa barko naman, mabigat yung laptop eh. Sa ano natin hand carry, tapos nilalabas pa pagdating natin sa airport, nilalabas pa. Eh ito, pagkatapos ng trabaho, manonood ka, magdala ka na lang ng may USB ka or may hard drive ka. Yun na lang, ito na lang, dala mo, bit-bit, magaan, di ba? Alright guys, thank you for watching.